Hindi sapat ang iyong armas, Lira.
Naririnig ko ulit si Mata! Nagmumulto siya ulit sa akin. Mira, narinig mo?
Lira, nahihibang ka na ba?
Hindi nga, hindi mo narinig. Hindi nga. Ah! Multo! Multo! Multo!
Lira, ang O A mo naman. Intre ka din.
Oh, Cassiopeia! Tunay ngang namayapa ka na. Ngunit ang iyong Iftre ay nagniningning na nagdadala ngayon ng higit na tuwa sa akin, sapagkat muli kitang nakita.
Avisala Eshma Imao, Ivmense Avi. May mahalaga akong dahilan kaya ako naparito. Ngunit sa ngayon, Mira, Lira, batid kong paparoon kayo sa Balaak, kaya dalhin ninyo ang mga armas na ipagkakaloob ko sa inyo. Ferende idu kamao ni Emre, Lira.
Hindi ba sa'yo tong espadang to, Mira?
Ave. Ikaw na muna ang magmamay-ari niyan ngayon, Lira.
Avisala Encantadia.
Asnamon Arber!
Bakit kumawala sa akin ang kabilan?
Fairness, marunong pa akong gumamit ng espada.
Ferende idu alvo kabilan, Mira.
Ibinibigay ko sa inyo ang mga espadang yan upang magamit ninyo sa Balaak.
Avisala, Eshma. Buong akala ko eh, kaya kayo na parito para sunduin kami ni Lira at ibalik sa Devas. Salamat at hindi.
Iba ka talaga, Mata. Tsaka itong bagong look mo, bet ko to. Ganda! Lalo ka pang gumanda. Fairness, it's giving majestic and regal. I like it. Approve. Sorry, <laughs> hindi na ako naintindihan. Tulong.
Mayroon kayong mahalagang gagawin sa Balaak, bukod sa pagpapalaya kay Pirena. Kailangan ninyong maipinid ang lagusan ng Balaak gamit ang iyong mga armas upang hindi makalabas pa roon si Hagorn.